Tubig. Tsaka pinarmol.
Nakaganti sila sa uod, ano? Naparmol eh. Haluwang ng sibuyas. Oh.
Sa akin dito sa hulo, putang na, nagtipid kasi yung boss eh. Dapat yun, binigay niya sa iba eh. Hindi paubos na rin.
Hala, kaganda nun ah.
Maganda-ganda eh.
Kung pinatuloy niya kay Oka yun. Ba't kasi nanghihinayang siyang ano?
Hindi nagbigay ng supply.
Hindi, siya nag-alaga.
Eh, matututukan niya ba yun kung ito nga na ano?
Kalayo niya. Pwede niya bang bombay ng magatapon yun?
Taga saan ba?
Taga sa pambuho.
Nako.
Eh, ayoko naman ako yung magbibigay kay Oman at puta na eh, baka magkaganon eh, magsisiyang kami. Hindi sinuli ko sa kanya.
Sana tinira inano niya ano?
Hmm.
Nag-oo, nagbobondo.
Nakita mo na ba yung sibuyas na yun? Tabi kalsada na yun.
Kanina.
Kay ano, balong ba yun?
Iba lang? Ah.
Kaganda.
Saka doon ako bilib na bilib sa sibuyas.
Kulay green ano?
Pero kalalaki pa ng puno.
Blue green.
Parang hindi tinamaan ng uod.
Dalawang klase lang daw ini ini-spray niya dyan, pennant tsaka yung isa. Go, ano ba yun? Brudan.
Hindi, ang...
Galing pa ika pamangkin ng Baguio yung lason niyan.
Hmm? Tabindaan lang siya kamo.
Dahil sa alikabok.
Sa alikabok lang eh. No?
Alikabok lang ba matay uod?
Tabindaan lang siya. Swerte lang siya. Diba lahat ng tabindaan, di naman inuuod. Pag nakahawig sa hangin.
Hindi pala sa lason ano.
Hindi nakakabreed eh.
Talbog.
Napapansin mo yung ano dyan, yung itlog, di ba? May itlog sa dahon. Yung parang itlog ng langaw. Hindi mo pa nakikita.
Hindi matigas.
Hindi ah. Para siyang itlog ng ano, itlog ng, oo, itlog ng langaw na maliit lang.
Dikit-dikit.
Mga ganito lang.
Hindi na.
Ganito lang kalaki oh. Ganyan.
Hindi pa ako nakakita nun eh.
Ganyan kalaki, marai sila. Pag dinurog mo yon, hindi na yun, hindi na yun mapipisa.
Kaya na?
Pag pinaghiwa-hiwalay mo, gaganon yung haplosin mo yun.
<coughs> Sakit sa la- ay, meron.
Pero pag,
Hindi pa ata na itlog ng uod yan.
hmm, paro-paro. Itlog ng paro, itlog ng paro-paro yun.
Ay, paro-paro. Nasa labas.
Nasa labas lang yun. Pag napisa yun, papasok na sa loob. Pasok agad sa loob.
<coughs>
Napapansin mo dyan. Sa akin lang parang
Ay, ay, si, may pasitaw si Lolo Tasyo oh. <laughs> Tumubo na kaya yung binili kong ano, buto ng upo. <laughs> Kaganda oh. Baka talbusan na yan, i-brown na ya. <laughs> Ay, aray ko. Uy. Uh, meron din siyang gabi.
Alin ba? Pati ngayon nakuha mo, kukunti ngayon.
Ala, walang uod ngayon oh. Oh, araw-araw kaming namumulot ng uod. Nasugpo rin. Ilang, siguro may, may ilang araw ba nung
Punta sa loob ngayon, pagpa-check up.
masakit mo?